So ayan mga kaborbot, kita nyo naman. Ayan. So ayan lang siya mga kaborbot, kita nyo. So what's up mga kaborbot, panibagong araw na naman, panibagong saranggola, saranggola vlog na naman tayo mga kaborbot. And for today's video mga kaborbot ay ipapakita namin sa inyo kung ano ba yung taling ginagamit namin sa aming pagsasaranggola mga kaborbot. Mga katanong dyan mga kaborbot sa aming video, nung, ano, nung nakaraang video, about dito mga kaborbot sa, ano, sa tali namin dito.
Mga kaborbot. Grabe naman. Grabe oh. No, no, no.
So yun mga kaborbot, ang tali na ginagamit namin dyan mga kaborbot, kaya sobrang tibay niyan ay Kevlar kite line mga kaborbot. So sa mga hindi nakakalam, yung Kevlar kite line po mga kaborbot ay tali po siya na heat resistant mga kaborbot. Kapag nagsasaranggola kayo tapos Kevlar yung gamit nyo, pag uh, meron kayong ano, uh, kapwa saranggolista na nagpapalipad din ng saranggola, is uh, dapat didistansya, didistansya kayo sa kanila kasi nga uh, malaki yung chance na maputol yung tali nila mga kaborbot. At ito nga siya mga kaborbot, ito yung ating tali ngayon. Ito yan. So ito yung tali na ginagamit natin mga kaborbot. Ayan.
Ah, yun pala ibig sabihin niya. Ay no, basang-basa ko siya eh.
Ah.
Galing mo talaga, kaborbot.
Uh, galing, galing, galing mo, ano, ano, translate.
<laughs>
<laughs> Ang size nga pala mga kaborbot na nakita nyo uh, tali namin doon sa video na yon ay two point eight millimeter mga kaborbot. So yun mga kaborbot ay ginagamit sa mga ano, sa mga four meters to five meters na uh, Vietnam kite mga kaborbot.
Yun.
So ito naman mga kaborbot ay ginagamit to sa two point seven to three uh, meters na Vietnam kite mga kaborbot. Kaya sa mga nagtatanong, ito po yan mga kaborbot, yung ganitong tali. So ang tawag po dito ay Kevlar kite line mga kaborbot. Yan sa mga nagtatanong. At ano nga ba talaga, magkano nga ba talaga ang presyo nito mga kaborbot? Yung price po nito mga kaborbot ay mahal talaga siya mga kaborbot. Hindi siya nasusunog mga kaborbot. So kukuha tayo ng, ano, ng lighter mga kaborbot at ipapakita namin sa inyo yung demo nito mga kaborbot na hindi talaga siya uh, nasusunog. So nasusunog siya mga kaborbot pero nag-uuling siya. Uh, kumbaga nagiging ash siya mga kaborbot. Di siya tulad ng uh, plastic mga kaborbot o yung ibang tanse na pag sinunog mo is nag-aapoy tapos nalulusaw.
Nalulusaw.
So papakita namin sa inyo mga kaborbot kung uh, ano ba talaga yung purpose nito mga kaborbot, kung ano ba talaga yung sinasabi namin.
Yan.
So yung mga kaborbot, pakita muna namin sa inyo ang demo nito. Sheesh! So yung mga kaborbot, ah, bago natin simulan yung video, ipapakita ko sa inyo mga kaborbot yung iba't ibang klase tali na, ng tali na meron tayo mga kaborbot. So meron tayong paracord mga kaborbot. So ito yung paracord na sinasabi nila mga kaborbot. So meron siyang ano rito mga kaborbot is para mga hibla, yan sa loob. So ito yung pinaka para, ang paracord. Tapos ito is yung uh, external na ano niya mga kaborbot. Yan. So dito siya, nasa loob yung mga parang hibla-hibla niya. Tapos meron siya na bumabalot sa kanya mga kaborbot yan.
Oh, parang
So yan ay paracord mga kaborbot yan.
parang may fiber.
Tapos ito naman mga kaborbot is Uh, madalas tawag dito mga kaborbot is China wire, China wire mga kaborbot, is braided, braided China wire mga kaborbot, mga kaborbot. So kung titignan niyo yung mga kaborbot is ah, mukha siyang Kevlar.
Oo, kamukhang kamukha talaga.
Yan, mukha siyang, mukha siyang Kevlar mga kaborbot. Pero hindi siya Kevlar mga kaborbot. So malalaman natin yan mga kaborbot, i-ano na natin yan, i uh, twisted na ano na string, tapos uh, kite kite line mga kaborbot. So ito is pangkaraniwang kite line mga kaborbot. So usually mabibili nito sa mga ano sa mga uh, online shopping like uh, Lazada, Shopee, may mga kaborbot.
Hmm.
Ito yung uh, mis, uh, madalas na mabibili niyo mga kaborbot. So, una muna nating uh, susunugin is itong uh, mismong dulo niya. Yan. So ayan mga kaborbot.
Okay, nagme-melt. Okay, parang straw.
Yan. Uh, para siyang straw mga kaborbot. So ito yung pinaka nasa loob niya mga kaborbot.
Umaapoy.
Yan.
Okay, nasusunog din.
So ayan mga kaborbot, ganito siya yung paracord niya mga kaborbot. Yan. So yun.
Uy, sunog, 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 umaapoy, umaapoy.
Yan siya. Uh, so ito naman mga kaborbot yung parang akala natin is uh, Kevlar siya mga kaborbot.
Hmm.
Pero uh, medyo ano kasi, medyo uh, yung Kevlar kasi mga kaborbot is parang medyo hindi siya light. Hindi light yung color niya pagdating sa pagiging gantong yellow. So medyo dark yung kulay niya mga kaborbot. So yan. Tetest natin.
Oh. Kaso baka ma- makabili sila na sasabihin Kevlar pero, di ba?
Yan. Oo, yung mga kaborbot. Masyadong mataas mga kaborbot yung presyo ng Kevlar. Tapos baka makakita tayo ng mataas na price tapos eh akala natin is yung Kevlar na, pero parang sabihin natin na namumurahan tayo dito, bibilhin ko to kasi mukha siyang Kevlar. Pero ayun lang mga kaborbot, ah, basahin nyo maigi kung Kevlar ba talaga o hindi. Yan, so ito naman natin ang ating Kevlar mga kaborbot. Yan, so nakabalot pa siya.
Okay.
So tetest natin siya mga kaborbot, yung dulo niya. Yan. So yun lang siya mga kaborbot, kita nyo.
Hindi siya natutunaw.
Oh, hindi siya natutunaw, kumbaga nag-uuling lang siya mga kaborbot. Yan. So tetest natin dito sa gitna. Yan. So nagbabaga lang siya mga kaborbot, nakita nyo. Yan o. Yan mga kaborbot. So nagbabaga lang siya mga kaborbot. Tapos still, ayan o.
Galing. Buo pa rin.
Buo pa rin siya mga kaborbot yan.
Galing.
So yun mga kaborbot is heat resistant talaga. So, heat resistant talaga yung uh, Kevlar na to mga kaborbot. So pwede siyang i-search mga kaborbot na Kevlar kite line. So makikita nyo dun mismo mga kaborbot yung details niya, kung ano ba talaga siya, kung saan ba siya gawa, kung bakit gano'n na lang. So yung mga kaborbot, kaya pag naglalarga tayo sa puno mga kaborbot, uh, ano, sinasabi kasi nila na baka maputol. So hindi siya mga kaborbot mapuputol. Depende na lang kung kakatiri mo talaga siya mga kaborbot, is mapuputol talaga siya. So ayan mga kaborbot, kita nyo naman. Ayan.
Natablan to.
Ayan mga kaborbot. So sobrang tagal na natin sinusunog yan mga kaborbot.
Oo. Hindi yung kanina kasi ang bilis lang eh.
And still, wala mga kaborbot.
Oo, grabe.
Nangitim lang siya dahil sa usok. So magkano nga ba mga kaborbot yung ideal na presyo ng mga ganitong ano, ganitong tali mga kaborbot?